Guys, may natanggap po kaming mga laruan kahapon sa school. Kinuha ko. Learning materials daw ito, sabi ng teacher. So, hindi ko alam paano siya gamitin. May instruction naman. Hindi pa namin siya nagamit. Ayun, bubuksan po namin. Pakita namin sa inyo. Sa akin yan, nak. Ooh, ito. Math. Math wheel. Eh, look. Ano ito bubuksan, B? Ay, ito. Yan. So, ganito siya. Nasaan na yung dalawang ano na to? Ayan, oh. Yarn. Tapos may panulat. Hindi ko alam kung paano to gamitin eh. So, ayan siya, may equals. So, baka ganito. Wait. Baka ganito siya. 1 plus 2. Oh, baka ganyan. 1 plus 2 tapos nakatapat siya sa 3. Equals 3. Baka ganun. Ay, mali. So, may pang-erase pala siya. Dalawang ganito yung kasama. Ayan. Ang ganda. Last year, binigyan din kami ng ganito, pero iba. Ibang ano. Yung ano lang, eto, dalawang beses na kami nakatanggap. Nak, dalawa to. Nasaan yung isa na to?
Hindi ko alam.
Ayan. So, ganyan siya. Okay. Math wheel. Ayan. So, ito yung instruction niya. Paano. On the triangle handle part of the wheel right here. Ay, basta. Ganon, ganon. Diba?
Wait, nandito pa lang isa.
Yung sa akin yung isa. So, may dalawa siyang marker.
Hindi, hindi. Ito yung ng isa.
Ay, ito. Pareho lang naman ah. Dalawa siyang marker. Whiteboard marker. Tapos, meron siya pang erase. Ayan.
Ito din.
Eraser.
Wait, sorry.
Pambura.
Ito.
Huwag mo pakialaman, nak.
Lalaro ako.
Sa akin yung ibang ano. Ayan. Tapos, yung isa, ito. Ayan o. Pakita mo muna nga to, nak. Saglit. Ito yung box niya.
Tapos may ganito din.
Opo. Mix. Mix and math. Ayan o. Mix and math. Ayan.
Laruan siya, pero ano, educational. Yun nga lang. Hindi ko pa alam paano gamitin. Ewan ko. So, ganito lagi sa Makati. May binibigay lagi na ganito. Ayan o. So, may number siya. Yan, plus, minus, yan, mga times. Yan. Ikot, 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 ikot lang. Nakalagay dito, epigraphy. Epigraphy Inc. Epigraphy Inc. Ewan ko. Epigraphy Inc. Yan. Ikot-ikot. Yan, ikot-ikot. Yan. Hindi ko alam. Yan. O, i-arrange ni Kuya. Tapos, yung isa ito, math, ang tawag dito, math plate. Yan, math plate. So, ang laman niya ay, yan. Sabi ko kunin daw nila, pero last year hindi naman kinuha. Nandyan pa nga eh. May mga itlog. Yun nga lang, hindi ko na i-video yun kasi hindi pa kasi ako nag-umpisa mag-video-video. Saka yung mga itlog yata nawala na. Nawala na yung mga itlog nak, no? Lara!
Yeah.
So, ganyan siya. Math plate. May number siya sa likod. 1, ayan. 10 siyang ganito. 10. 1, 2. Yan, ganyan siya sa likod. May mga numbers. Yan.
Mare?
Mare. Nandiyan si Mare. Yan.
Akala ko alis na tayo kanina.
Hindi na.
Yan, ganyan lang siya lahat. Hanggang 10 yung numbers.
Sabi ko
Pero hindi ko alam paano gamitin to. Bahala sila.
Hindi, kasi si Shali.
Yan.
Oh, ano daw si Shali?
Tapos may kasama din siyang marker.
Ayan nga, paalis na daw siya.
Ulit.
6.
Dito. So, ganyan siya.
6:26.
Diba?
Sabi ko, okay.
Alam mo yung hindi ka talaga maano sa mga laruan.
Eh, bumalikwas ako, gano'n. Hawak ko si Susan.
Kasi pagdating din ng December, may matatanggap din kami.
Pumunta ako sa hawak-hawak ko lang yung rosary.
May matatanggap kaming laruan.
Sumakit tuloy ulo ko. Sabi ko nga si Susan nag-chat.
Lagay mo doon na.
Sabay na tayo.
Tapos itong isa,
Sabi ko, mauna na kayo dahil kako.
binuksan na kasi ni Kuya. So ito ang laki oh.
Ito sabi ko sumakit ang ulo. Susan Santillan, yung ano ni...
Pick Up Sticks Edition.
Punta rin doon?
Oo, kasama daw si Net.
Pick Up Sticks Edition. Yan.
Ah,
Ang laki.
Dahil kaibigan pala ni Beck.
Yan oh.
oo.
Teka, ano lang ako.
So ganito siya.
Sige lang, eh, sabi ko nga, eh, dapat kumain muna.
Ayan. Tapos may mga sticks. Sa akin na nga yung sticks na.
Pandesal lang ako.
Iba-ibang kulay ng sticks.
Kumain, sabi ko mamaya
Saka maligamgam na tubig, ayaw ko na ng coffee rice.
tatawag na yun si Kanina pa rin nag-aantay.
O, sige na, antay. Antay ka na lang.
So, ayan oh.
Hinahintay ko nga bumaba yung ano ko.
Nagtagilang piraso tong ano, mga stick.
Kaunti lang ako. Kaunti lang ako.
May pink,
Mamaya pag nandun na ako siguro.
Eh, alam mo naman si Shiali, kaya pag ano, sasabihin ko ng ano, yung desisyon nyo,
yellow,
100 na.
kay inyo na, bahala na
green,
100.
kami.
100.
Kaya sila, eh, bakit sila susundin natin?
O, sasabihin ko nga ng gano'n. <laughs>
Ako wala akong laruan dati, B.
Pumunta kayo, pumunta na kayo.
Alam mo ba?
Yung pagdasal, basta ang
Wala talaga, anak.
Sabi ko, nakadasal nga tayo nga wala
bahala doon.
Wala akong laruan.
sila eh.
Wala naman kaming pera, tsaka walang namimigay dun sa amin.
Rosary namin sila, nila, di ba?
Kaya nga, nakadasal nga tayo nga wala sila.
Sa school?
Opo.
Oo nga.
Dito, di ba meron?
Hindi na ako nagantay sa kanila.
Ate din.
Oo.
Kaya swerte ng mga bata.
Dadaan na lang ako.
Bakit Makati kayo?
Kaya, hindi naman kami taga Makati, B.
Taga
So, ganito yung ano ng Makati.
Manila kayo, ma?
No, probinsya.
Anong probinsya?
Negros po.
Taga Negros din ako.
Hindi ko alam din paano kaya ito gamitin mga sticks-sticks na to. Pick up sticks. Ito, hindi ko pa nabasa. Kailangan mo nating ano, intindihin. So, ganito. Ito, ibang kulay.
Sila naman ang magantay sa akin.
Minsan lang naman sila. <laughs> Lagi namang ikaw. I speak Jesus. Your name is healing.
Hey!
Ayun ka na naman. Sinisigawan mo na naman si Lara.
No! Wag mo nga isigaw, sabi.
Commander, break every stronghold. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus. Anxiety. Ay! Ay, naku, ang anak na maliit. Ang anak na maliit. <laughs> Oh, nangingialam. Ala. Hi, guys. Hi muna, guys. Hi. Hi. Wag na. Uy! Hoy! <laughs> Makulit. So, ganito siya. Hindi ko na lang siya tatapusin. Ayan o. Kasi pinapakialaman na ni Lara. Ayan o.
Yan. So, ang dami, diba? Iba-ibang kulay. Pick up kits. Dagdag kalat. Nung nakaraan, namigay kami ng laruan, isang sako, mga maliliit. Yung iba malalaki. Samantalang ako dati, wala man lang ako kahit isa. Ang dami.
Sige na, kayo na muna dyan, Glenn.
Opo. Na bye-bye, Lolay. Bye-bye, Lolay. Bye-bye.
Ay, kikisa naman tayo dito sa ano.
Bye-bye. Eh, flying kiss siya, Lolay. Oh, nag-flying kiss po. Si Lola nag-flying kiss. Flying kiss, Lolay, ulit.
Oh!
Flying kiss. Bye-bye, Lolay.
Wow!
Bye-bye. Flying kiss. Ay, shush. Ganun. Yan. Ay, kuya. Ang daming laruan ni kuya, di ba? So, ganun yung ano ng Makati. Nak, i-arrange mo naman. Iba-ibang kulay, may mga plastic dyan. So, kung saan-saan na lang niya pinaglalagay yung laruan. So, ang swerte ng mga kabataan na ganun. Wala kang pambili.
Almusalin mo na lang yan dyan.
Opo. Wala kang pambili, tapos dito ka nag-aaral. Ayan, ang dami mong matatanggap. Pagdating ng December, meron din. Dati nung si Mayor Abby pa, namimigay din ng laruan yun. Pagdating ng ano, ng December. Hindi ko alam ngayon. Pero siguro naman ganun pa rin. Itutuloy pa rin yan. Kasi natanggap namin nun ambulance. Ambulance na may remote control, di battery siya. Diba? Ang ganda. Sana lahat ng kabataan maranasan yung mga ganito, no? Lalong-lalo na yung ano, yung walang-wala talaga. Yan lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe.